Mama, gusto ko matagal sa school mag-dance kasi may Totoy Bibo pa akong dance.
Ay, sorry ka. May Totoy Bibo bago.
<laughs> Dayang-dayang. Ikaw mag-stop, please.
Ma, sorry. Dayang-dayang daw.
Ikaw mag-stop ng dance, please.
Magda-dance ka dayang-dayang?
Sa umaga, bago pumasok si Katie sa paaralan, pinahahalagahan nilang mag-ina ni Katrina Halili ang quality time pa rin nila. Habang sinusubo ni Katie ang kanyang pagkain, nagsisimula na itong magkwento tungkol sa mga plano niya para sa araw na iyon sa paaralan. Nagpaalam si Katie sa kanyang mommy Katrina na matatagalan ito sa kanilang school dahil magsasayaw pa raw ito para sa mga kaklase niya bago umuwi. Nakakatuwa ang kanilang usapan na mag-ina.
Morning.
Morning.
Yes?
Bili ka ng orange juice. Orange juice?
Ako na magdadala ha kasi mabigat yun, anak. Sit straight lang.
Good morning!
Katie, your yaya, oh.
Baby, you're going to school?
May ano siya, may yaya.
Makikita. Your yaya, Mama Dong.
Ano kasi pasok niyan?
6:30.
Ah. Ang haba pala ng pasok nila, na 6:30 to 3:30.
6:30 nga ba?
Kailangan na sa school na.
Sige, bye si Mama mamaya, ha?
Fresh, bagong gising.
May bagong yaya po si Katie dito.
Parang hindi ako, piling hindi ako humilig kagabi.
Ito po yung bagong yaya ni Katie.
Oh.
Daw siya agad.
Pwede mamaya bili ka?
Kaya hindi yan sila pinagtabi. Ayaw ni mama.
Opo.
Kasi wala silang magagawa.
Hingian natin ng sponsor si Mama Dong.
Walang magagawa ang ano. Kaya sa medyo... Kaya lagi niya sinasabi sa dalawang teacher yung grade 5 dati tsaka grade 4.
Love you. Love you.
Behave siya, gumagawa sila lahat ng utos.
Mama, gusto ko matagal sa school mag-dance kasi may Totoy Bibo pa akong dance.
Ay, sorry ka. May Totoy Bibo bago.
Dayang-dayang. Ikaw mag-stop, please.
Ha? Ma, sorry. Dayang-dayang daw.
Ikaw mag-stop ng dance, please.
Magda-dance ka dayang-dayang?
Paano yung paano?
Sino nagturo sa'yo ng dayang-dayang, anak?
Nakita ko sina Ate Gab nag-dance.
Gusto mo din i-dance?
Mag-stop dance, please, mamaya.
Paano yung ganyan?
Pirit ang pirit, pirit ang pa, pirit, pirit.
Hanggang sa umuwi sila.
Ganun yun, di ba?
Sorry ka, Mama Dong. Kailangan talaga pala may pa-juice kasi dumagdag pa yung ano mo
Hindi niya ako ng hotdog mo, half.
Mga bata gabi na.
Okay, ha?
Pwede ako hingi ng hotdog mo, half. Ay, half lang. Thank you. Baka magagalit yan.
Love you, Katie.
Gabi na.
Hindi, ginagawa lang.
Huwag niyo na basagin. Maganda na nga gising niya eh. O, di ba, Katie?
Apa.
Pumapayag naman sila. Tapos na ng class, di ba lang?
Naku, dapat may pamerienda pala tayo sa... May show ka pala mamaya, anak.
Dan na po, ayaw ko na. Liligo na ako.
Okay, love you.
Ay, wait, wait, wait.